Nakamit ng Golden State Warriors ang isang malaking panalo kaninang Huwebes ng gabi tapos talunin ng Los Angeles Lakers sa one hundred twenty-three to one hundred sixteen. Sa panalong ito, nanatili ang Dubs sa ikalimang pwesto sa Western Conference at naiwasan ang pagbagsak pabalik sa ikalawang pwesto. Sa kabila ng isang mahirap na laban bukas laban sa Nuggets, nagbigay ang Warriors ng kaunting pahinga sa kanilang posisyon. Bagamat puno ng mga stars ang dalawang koponan, ang mga role players ang nanguna sa unang kalahati ng laro. Habang nagtala si Curry ng solidong twelve points sa unang dalawang quarter, ang opensa ng Warriors ay pinangunahan ni Brandin Podziemski. Si Podziemski ay nagtala ng twenty-two points after ng halftime at gumawa ng isang one-foot runner buzzer beater mula sa logo para tapusin ang second quarter at itulak ang Dubs sa sixty to forty-seven na kalamangan. Para sa Lakers, si LeBron James ay tatlong field goals lamang ang inatempt sa unang kalahati, habang si Luka Doncic ay nahirapan ding makuha ang rhythm mula sa field. Sa pagtatapos ng halftime, si Rui Hachimura ang nanguna sa Lakers na may thirteen points. Nagsimula nang magbalik sa normal ang laro ng ikatlong quarter. Ginawa ni James na maging focus ng laro sa parehong end ng court at nagsimula ng ilang mga run ng Lakers upang hindi lumayo ang score. Gayunpaman, nagtala si Curry ng sixteen points sa quarter na yon at pinanatili ang kalamangan ng Warriors sa Lakers. Sa pagpasok ng ikaapat na quarter, ang Lakers ay nahulog sa eighty-eight to seventy-seven at si Curry ay kumuha ng ilang minutong pahinga. Si Austin Reaves ay nakapagtala ng eight points sa unang mga minuto na maaaring magbigay daan sa isang comeback. Ngunit patuloy na nakahanap ng sagot ang Warriors. Si Jimmy Butler na tahimik sa opensa sa karamihan ng laro ay nagtala ng isang highly contested na three-point shot sa huling bahagi ng shot clock at si Podziemski naman ay tumira ng kanyang unang three sa second half. Nang bumalik si Curry sa court, nanatili ang kalamangan ng Warriors sa double digit. Ngunit sa kabilang banda, naroon si LeBron at Luka. Ang back-to-back turnovers ni Butler at Curry kasama ang isang mainit na stretch ng shooting mula sa Lakers ay nagbawas ng kalamangan sa lima na may higit sa apat na minutong natitira sa regulation. Muling naging sagot sina Curry, Podziemski at Kuminga upang panatilihing malayo ang Lakers. Ang isang triple ni Curry ay nagdala sa Dubs sa one hundred fourteen to one hundred four na kalamangan na may two oh five na natitira sa laro. Mula doon, nagkasagutan ng three points sina Curry, LeBron, Podziemski at Austin Reaves. Dahil nag-double team ang Lakers kay Curry, ibinigay ng Warriors kay Butler ang bola at nakakuha siya ng dalawang free throws at naipasok ang pareho. Hindi nagpatalo, gumawa ulit si Reaves ng three-point shot at nagbawas ng kalamangan sa anim.
Mid-shot si Kuminga sa kabilang dulo at si Doncic ay nag-drive sa transition. Ngunit si Draymond Green na siyang malaking dahilan kung bakit malamig si Luka sa buong gabi ay nakapag-strip kay Doncic sa rim. Sa kabila ng isa pang three ni Reaves, hindi na nakapagpatuloy ang Lakers sa comeback. Si Podziemski at Curry ang mga player of the game para sa Warriors. Nagtapos si Curry na may thirty-seven points, six assists at two turnovers lamang. Nagtala naman si Podziemski ng twenty-eight points, eight rebounds, six assists at isang steal habang pumasok ang walo sa kanyang sampung three-point attempts.